Sa manyaga kay na-lockdown pa naman. Hello, mga ka-friends! Welcome back sa Zaldlyn TV's vlog. Okay. Subong nga adlaw ay makadto kami sa balay, ay, sa ginaobrahan sang akon manghod dira sa Kingtown. Shout out da sa Victorias Milling Company, ah. <laughs> So, do diri na sasakop na di sa sang Victorias. Tawag diri sa ila subdivision, Kingtown Subdivision. So, kay wala ang amo sang akon manghod, ginhagad ya kami mangawat sang ila nga kalamansi. <laughs> Kay kadagko na kuno kag damo gid bunga. Ti, ginhagad ya kami, ti syempre kami naman ni nga duwa sang mga akon nga bana. Dasig-dasig man kami, eh, syempre kawatay na na iya. <laughs> Dasig kami kay syempre libre, tapos ibaligya namon, kawaton kag ibaligya. <laughs> Ti diin kamo da, mga ka-friends, ora ay kay masulod na kami sa ila balay. <laughs> Tapos ang isa nabilin pa kay hindi gali kabalo magbukas sang gate. Ti ginsugat na ko da sa manghod ko sa may gate. Hindi ko magsulod kay damo ido. Kabudlay gali mangawat, mga ka-friends, kung damo ido ang ila balay. <laughs> Hindi mo mabangbang ang mga ido ya to. Ara na akon manghod, ginbuksan niya na ko. Kay <laughs> maumpisa na kami mangawat sang kalamansi. <laughs> Nami bala ka kalamansi nila bala, mga ka-friends, kay kadagko bala ka bunga, kay ginapabay-an lang nila. That's why ginkawat namon. <laughs> Ti ara na kami sa sulod, kami sa manghod ko, ang isa nabilin sa sagwa. <laughs> Tan-awan niyo bala, mga ka-friends, kay hindi siya kasulod. Tan-awan niyo lang da, manitsit pa na siya sa akon, kay hindi siya kasulod. Manawag pa gid na sa. <laughs> Baw, ayawan gid sa kaabri, ti ginbalikan ko na lang siya, eh, para makasulod sa. Pero itulod lang gid na ang gate, hindi sa kabalo. <laughs> Di ara na si madam, gabalik na kay buksan sa kuno sa gate. <laughs> Mangawat na lang gid, hindi pa kabalo magbukas ang gate. <laughs> Makanami di bala sila, mga ka-friend bala, kay may koi sila. Ti do ginabalak pa namon nga kawaton man. <laughs> Tan-awa bala kay kanami ka mga koi nila, kadagko bala, mga ka-friends. Alaga gid ni sang madam sang manghod ko ya. No? Kanami gid ya ho. Makarelax gali sa mata kag sa kaugalingon mo kung may mga amo-amo ka ni. Kay kung wala ka sud-an, pwede mo ni kuhaon. <laughs> <laughs> Pwede na ni guro isugba kay dagko na. <laughs> Ara, oh, may tilapia pa. <laughs> Ara nang isa ka madam nga nang umpisa na sang pangawat sang kalamansi. Baw, Diyos ko. Di, hindi ko kabalo kung diin ko mag-umpisa manguha kay kadagko bala ka mga bunga bala kag kadamo bala. Ti amo nagasalang mata ko kung diin ko mag-umpisa kuha. Kay tan-awa nyo bala ho, mga ka-friends, isa lang man na ka puno, pero kadamo ka bunga, kanami bala. Kag kanami di sang balay sang madam, sang manghod ko, kay damo orchids, damo sa mga tanom. Ginabaligya yan ni, mga ka-friend, kung gusto nyo mga magbakal, comment lang kamo da, oh. Kay ihatag ko sa inyo details kung diin na sila gaistar. <laughs> Basi gusto nyo man manguha kalamansi, joke lang. So, ayan, ginabaligya na sa sang madam sang manghod ko kay, syempre, amo man lang na pinagkakitaan niya din. Kag mahilig gid na sa mananom bulak ya. Tan-awa nyo bala kay kanami ka mga orchids niya. Orchids na lang tan-awa nyo, hindi na lang gapangawat daw. <laughs> Hindi ah, ginpakuha na sang manghod ko kay kanugon lang man ang kalamansi, kay galuto lang. Ti, kung kwaon namon, ti mapuslan pa namon ni eh. Kaysa naman madunot lang ta magkalahulog, di bala? Te, tan-awa nyo bala ko, kay ginahambal ko ya nga ibaligya ko kuno tagpiso. Te, di bala, libre ko na ginkuha, baligya ko pa. <laughs> Pero kadamo gid ya, mag-enjoy ka manguha sang mga kalamansi nila. Nao, ginatudloan pa ko ka manghod ko kung diin ko banda kwaon, kay kadamo. Ti, dugay-dugay, buyuton na namon padalom. Kay hindi ta kabalo manguha sang kalamansi ta. Tan-awa bala din, hindi na maka, kanami kay ila orchids bala ay. Nan. Te, sino gusto magbakal, comment lang da. Kadagko bala ka mga bunga sang kalamansi kag luto ng iban. Abi mo, ginapangwa ni bala sang manghod ko da. Ihatag yan na sa akon. Ti, baligya ko na to sa akon nga tiyangge. Baklon ko pa na. Mahal bala kilo sang kalamansi subong bala. Ti didto sa tiyangge ko ya, damo ya gapangita kalamansi. Ti baligya ko tagpiso eh. Diin ka pa daw, mga ka-friends man. <laughs> Kaysa madunot na. Di, joke lang. <laughs> Pati ka na, ginabaligya ko gid na iya. Mangayo ko na to siya, tapos baligya ko. Kung pwede gani ang batuan to nila kag ang mga lansones nila, sakaon ko, sakaon ko to, mabaligya ko man. <laughs> Pero kadamo bala sang tanom sang madam sang manghod ko. Damo mga fruit bearing tree. May ara sila orchids, may ara sila mga crotons nga ginabaligya. Mga imported pa na nga mga orchids ang ginapangtanom niya. Kag ginabutangan niya gid na mga fertilizer ya, ginabaklan niya gid na.
Basi gusto nyo bala magbakal bala, comment lang kamo da, mga ka-friends. Kay kanami gid ya sang ila ya nga mga orchids. Ti pwede man na ipadala sa Manila, kung gusto nyo ya. Kung gusto nyo ya mag-order, ti ipadala ta lang sa Manila. Kay ipa-package ta lang para sa inyo, di ba? So, ara, o, ginbuyutan na gid namon ang kalamansi. Baw kanami bi pangkakason tanan ang mga bunga ya kay kadagko bala. Ti galing ginapunggan ko sang manghod ko kay siling ko ay pating gagmay kuno ginapangwa ko. <laughs> Ti siling niya ang dagko lang. Ti amo na eh. Ang dagko na lang ginpili ko kay kinakigan niya ko kay pating gagmay kuno, basi mangakig na gid kuno si madam ya nga wala nabilin ang bunga sang iya kalamansi. <laughs> O, tan-awa bala kay miski taas bala, labuton ko gid siya kay kadagko bala ka bunga. Bal-an nyo nang daw kiat-kiat nga prutas, nan. Daw amo na sa kanami bala pangkuhaon bala haw. Ti o, tan-awa bala ang akon nga bana, pati buli namon makita. <laughs> Kanami gid ya ka mga orchids ni madam. Tan-awa nyo lang. <clears throat> Di ba? Lain-lain pa na color. Grabe gid ni ang iya alaga sa iya nga mga bulak ya. First time ko na di nakasulod sa balay ni madam kay nahadlok ko sa mga ido. Damo sila bala mga ido, ka-friends, basi gusto nyo man magbakal ido kay ginabaligya man. <laughs> Para magsunod nga magsulod kami da, <laughs> wala na ido. <laughs> Ubusan nyo na lang na bala mine bala mga ido nila. <laughs> Pero dra gapangwa kami gud-gahod bala ka mga ido kay hindi gusto ang ido nga mangwa kami da. Joke lang. Sus, Diyos ko, daw hindi na mapunggan ang akon mga kamot manguha. Pati manghod ko. Oh, ang isa naman nagsaka sa bangko. Bala mo naman tag-asan kami. Ti kinahanglan gid magtungtong sa bangko kay para malab-ot gid namon ang mga bunga dito sa babaw. Nan ho, perti na nagatungtong na sa bangko, nagatihin pa. <laughs> Nan, siyempre ako naman ang gabidyo sa akon nga bana, kay siya naman kuno manguha. Sus, Diyos ko. Ang ari ang isa nga mastermind kung nga nakasulod kami di sa ila balay. Baw, Diyos ko. Kay si madam naglakat sa Australia. Ti ginhambalan kami sa manghod ko nga makadto kami di kay wala si madam. Joke lang. O, nag-enjoy man gani akon bana kapangwa sang kalamansi kay kadagko mo. Tan-awa bala. Diyos ko, gakadlaw pa. <laughs> Abi mo kung sin-o nga taas-taas nga tawo, pe. <laughs> Pagpanaog gali sa bangko, putot man gali. <laughs> Tan-awa bala mga tanom ni Madam, oh, kay indi lang ya mga orchids nan. May mga lansones, may mga rambutan pa di sila sa likod, may ara sila nang mangosteen. Yan, tan-awa nyo bala, oh, pati langit. <laughs> So, sa dira, ginpunggan ko na nga akon manghod. Siling ko, tama na kay kadamo na gid ni ba, mangakig na gid si Madam iya kay ubos ang iya kalamansi, baw, Diyos ko. Ti ang akon bana, nawili di sa koi. Balikan niya gid ang koi, guro may balak gid ni sa kwaon ang isa ka koi. <laughs> Ambot ko ano color nga koi ang kwaon niya da man. Yeah, mabalik ko to bala sa koi bala kay daw kanami gid to bala ka mga koi, daw nami bala ihawon bala. <laughs> Siguro ang yellow gid ning gusto ya guro kay nabalik-balikan niya gid bala. Ambot ni siya, ambot namit nang sabor sang koi na. <laughs> Pero kanami bala sang mga koi ni Madam, malingaw ka gid ya magkadto ka diya. Abi gani namon, ano lang dang ginahambal sang manghod ko, siling niya, "Tan-awa nyo di bala may isda." <laughs> Abi ko tilapia. <laughs> Kay mamunit ko bala tani. <laughs> Gali kay koi gali, di pala pwede. Pero ang koi bala, hindi man ni siya pwede kan-on, no? Kay mga pet fish lang gid ni sila ya. Nami lang bala sa pamatyagan nga may mga amo ka na pagbugtaw mo kun aga, may ara ka bala pabubod-buburan bala. Gapangape ka, bubod-buburan mo man, baw ti kanami, no? Ti tapos na ko panguha, tan-awa nyo bala ang nakuha ko nga kalamansi, siguro mga 1 na ka kilo, ho. Baw lipay-lipay na ko, eh, ho, tan-awa bala ninyo kay kadagko gid siya. Ti, may ara na ko ibaligya sa tiyanggi ko, ti pila pa na maginansya ko kay ginlibre ko man nga kuha, ning libre nga ginkawat ko gali ya. <laughs> Ti siling ko, mapuli na ta, dalian na kay basi maabtan ta di kay Ido. <laughs> So, don't forget to like, subscribe, mga friends. So, tapos na ko mangawat, ti mapuli na ko. Bye!